Wow! Best friend kay Kimmy ka lang pala titiklop. Jake Cuenca tuwang-tuwa sa new outfit ni Paulo Avelino. Maging siya ay nagulat. Napasuot si ni Kim Chiu ng ganyang outfit ang kaniyang best friend. Kilalang kilala ni Jake Cuenca itong si Paulo. Alam niya na si Kim Chiu lang ang makakapagpatiklop sa kanyang kaibigan. Ano ba, bashers? May pasi pa ba kayo? Kasi ang ganda ng tandem ng KimPau. Walang makakatalo sa dalawang ito. Si Kimmy lang ang bukod tanging boss. Malapit na rin maging manager. Lahat gagawin para sa kanyang chinita girl. Ayon na sa mga reactions ng fans, bagay din naman sa'yo yung pink na bulaklakin na damit, Paulo. At syempre, bagay din kay Kimmy yung black na damit or dress. Adjust lang kayo ng adjust. Tatambling na kami sa kilig sa inyo. Ituloy niyo lang ang pang-aasar sa mga haters hanggang sa ma-high blood sila sa inggit sa inyong dalawa. Ayon pa sa isang komento, adjust, adjust pa more para sa pag-ibig. Tunay naman kasi, dapat talaga mag-adjust ang KimPau sa lahat ng bagay. The more adjust, the more you love, the best for a long relationships. Para happy together at give and take na rin kayong dalawa sa ngalan ng pag-ibig dahil taken na kayo sa isa't isa, KimPau. We love you so much. Kami magsasawa na panoorin ang inyong mga proyekto.